Ako si Mommy Pia, isa akong housewife, magsusumikap para sa pamilya. Tara, samahan niyo naman ako mag-makeover sa aming kwarto. Eto nga pala yung part two, pero this time mag-isa ko na lang dahil nga may pasok na si Dada. Dahil marami pa ang natira sa aming wallpaper ay ilalagay na nga natin ito sa gilid para nga mas maganda ng tignan yung aming kwarto. Dahil hindi ko nga abot ay kumuha nga muna ako ng pagsasampahan ko. Dahil para sa akin ay masyado ang mataas to, pero kapag kasama ko si Dada, for sure siya ang maglalagay nito. Eto nga at sinimulan ko na ngang maglagay ng wallpaper. Sa paglalagay pala ng wallpaper ay magtsatsaga ka talagang magdikit kasi nga pati kamay mo ay nadidikit-dikit na din. Ang ganda kasi ng kinalabasan ng part one ng aming makeover, kaya nga naisip ko ilagay ko na nga rin to para mas lalo pang maaliwalas tignan yung aming kwarto. Magmula nga nung nalagyan namin ng wallpaper tong kwarto, grabe halos pabalik-balik na lang ata ako dito para nga tignan. Sobra kasing laki ng pagbabago simula nang nalagyan ng wallpaper ang aming kwarto. Malaking tulong din itong mga ganitong D I Y sa atin dahil bukod sa mura na ay napapaganda pa niya ang kwarto, sala or kusina at kung ano pa. Habang naglalagay nga ako dito ng wallpaper ay may naiisip nga ako, lagyan ko na nga din kaya yung sala namin para nga mas lalong magandang tignan. Hehe! At eto na nga, medyo bumilis nga ako ng konti sa paglalagay ng wallpaper dahil nga mamaya tanghali na naman at kailangan ko na naman bumili ng uulamin namin. Di na nga kami nakapagluto ng ulam ngayon dahil busy. Busy sa paglalagay ng wallpaper. Hehe! Eto na nga at nakikita ko na nga yung resulta sa paglalagay ko ng wallpaper. Sigurado naman pagkatapos nito ay napakaganda na naman tignan yung aming kwarto. Para bang ang sarap ng matulog. Hehe. Ito nga yung sunod na ginawa ko. Bumilis nga yung paglalagay ko ng wallpaper at kita nyo naman, di ko na naman maabot yung pinakataas niya. Napakahirap talagang maging matangkad. Hehe. Konti na lang at malapit na nga akong matapos dito nga sa paglalagay ko ng wallpaper. Mamaya pag natapos po ako dito ay ipapakita ko sa inyo yung aking makeover part two para makita nyo rin po kung gaano nakaganda yung kwarto namin. Hehe. Eto nga at malapit na po akong matapos. Kahit mag-isa natin, kinaya natin magkabit ng wallpaper. Napakadali lang naman po kahit mag-isa. Eto nga at malapit na akong matapos. Bali ang ginagawa ko na lang, lalagyan ko na lang dito sa gilid yung mga space na nakikita nyo na wala pang wallpaper. Yan na lang yung didikitan ko para matapos na yung gagawin ko at konting-konti na lang talaga ay matatapos na ako. Hehe.
At eto na po yung resulta ng ating makeover part two. O di ba po kung makikita nyo, ang ganda na po ng kwarto namin. Sobrang sarap nga po sa pakiramdam yung makikita mo pa lang na ganitong napakaaliwalas nga po nung kinalabasan ng kwarto namin. At kung makikita nyo po ay ang linis po tignan dahil nga sa kulay. At dito na lang po magtatapos ang aking munting kwento at sana'y nagustuhan nyo po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa MommypiaVlog!